Hello, good morning mga kalots. Ayan, puro ulan. Nandito tayo sa taas. Nandito tayo sa bubong. Ayan. Ayan yung baba. Akyat tayo. Puro ulan. Buti na lang okay lang yung mga ano, yung mga tanim dito sa bubong. May mga tanim kasi dito sa bubong. Ayan. Pechay yan, puro gulay. Ayan. Next time maghahanap ako ng ano. Next time mag-aano tayo ng mga halaman naman. Yung mga namumulaklak. Ito sa tatay ko to eh. Yan lahat. Ito sa bubong lang yan. Only here. Sa bubong ng bahay. Ayan. Medyo hindi pa rin okay yung panahon. Medyo, ayan oh. Ang itim ng langit. Pero may natatanaw akong araw naman. Ayun oh. Oh. Hindi na katulad kahapon. Sana tumila na to. I-flip. I-flip ko lang yung ano, yung yung camera para mas malinaw. Hmm. Ang ulan pa rin, oh. Yan oh, itim oh. Ang lawak pa rin ng iuulan. May pusa pa. Oh. Ah, magandang tips talaga oh. Kung wala kayong space sa baba nyo, sa lugar nyo, pwede kayo maglagay sa bubong.
Nakasement, isemento lang yung ano, ayan. Nakasemento lang yan. Ayan. Kaperaso lang. Hindi talaga hadlang yung walang space para makapagtanim ng halaman. Kasi napaka-importante ng halaman ngayon. Yun lang guys. Papasok na ako sa work. Bye!